Hello, good morning, good morning, good morning. Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat mga kaibigan at sumusubaybay sa ating uh, channel na ito. Antiqueño ako. Sa Kinaray-a po, mayad-ayad nga aga kaninyo nga tanan. Sa Ilonggo, maayong aga kaninyo nga tanan. And so guys, we praise the Lord that today we have a beautiful day, such as a uh, sunny day for our road trip today. We are thinking about of going to the place of uh, Valderrama, Antique. Kasi po napakinggan ko mga kaibigan na may ginagawang daan mula uh, Valderrama patungo ng uh, Lambunao, Iloilo. At isa po uh, itong uh, access road uh, na ating uh, pwedeng madaanan kung uh, sakasakali tapos na yung daan na galing Antique papuntang uh, Iloilo. And so uh, guys, tara na, byahe tayo. Let's go!
Valderrama Bridge before entering uh, the town.
It's just okay.
Alright, nandito na po tayo mga kaibigan sa daan na ginagawa papuntang uh, Lambunao, uh, Iloilo. Mula po rito sa bayan ng Valderrama, Antique.
Uh, Lambunao, Iloilo. For the first time po ito, uh, mga kaibigan, uh, tayo po ay uh, nakapunta rito. At uh, naturalmente, uh, tayo po ay nag-explore nitong uh, daan na to kung hanggang uh, saan na ba ito. Uh, ang uh, kanilang uh, construction. So here we are, guys. We are enjoying uh, our road trip today. All right, as you can see, uh, it is quite uh, a high uh, uphill. But anyway, this is uh, a good road for us to explore.
All right, let's go. Join me on my ride today. All right. And uh, I will take some uh, few pictures for all of you guys right here in this uh, newly constructed road going to Lambunao, Iloilo. Starting here from uh, the town of Valderrama. Okay. Patuloy po tayo sa ating uh, paglalakbay dito mga kaibigan. Dito po sa bagong daan na ginagawa po papuntang uh, Lambunao, Iloilo. Galing po dito sa bayan ng Valderrama. So please join me guys with this uh, beautiful trip we have today, exploring this place. Oh wow, nice road. All right, nice road and nice place. Yeah, overlooking po yan mga kaibigan sa uh, isang uh, barangay na yan dito po sa kinalalagyan natin. Yeah. Okay. Let's continue.
Yung uh, nasa ibaba dyan mga kaibigan, kung uh, hindi po tayo nagkamali, yon po ay uh, barangay ng Pandanan na uh, dinaanan natin kanina. Andyan po sa ilalim na yan. At para makapunta ka sa, ka, sa kabilang barangay ay uh, tatawid ka ng uh, ilog na yan mga kaibigan. So mga malayong barangay dito sa bayan ng uh, Valderrama, Antique. Kasi wala pang uh, mga tulay mga kaibigan. Ang lawak kasi ng uh, ilog na to. Alright. So let's go. Ah, bagong grade po to mga kaibigan. At napipison rin yung uh, daan dito. Ah, ilang araw na, na hindi uh, umulan dito kaya hindi maputik yung daan. So once again, we are blessed that today we have come to uh, this place, exploring this uh, new road going to uh, Lambunao, Iloilo. Isang magandang daan po ito mga kaibigan kung uh, matapos po ito. Alright. Okay, mataas po, malalim at mataas. But anyway, yung mga sasakyan na pumupunta dito ng mga engineers ay uh, sa palagay ko uh, talagang mga four by four po mga kaibigan. Alright, ayan po. Still barangay ng Pandanan. Okay, paakyat po tayo. Thanks for this, my buddy X R M, for bringing me to the places where I want to go. Alright.
Okay. At itong uh, klaseng mga lugar na to ay uh, atin pong uh, talagang uh, hinahangaan yung uh, ganda at saka yung ambience ng uh, klase ng uh, lugar na to. We are just uh, taking slowly. We are just taking our time, enjoying the place. Okay. Ah, ang sarap po mga kaibigan kapag uh, dito ka sa ganitong mga lugar. Ang sarap ng uh, simoy ng hangin. At sarap sa pakiramdam yung uh, makapiling mo yung uh, nature around you. Hanggang dito lang ba? Parang hanggang dito pa lang ah. Eh, nga nga dawan ah, ano ya dawan ko napon rin. Ah. Amo pa lang dya dalan nga ano, ginobra pagto sa ano Lambunao. Diya pa lang hasta. Ah, may sugpon pa dya. Ate, diya lang ang gina ano ka jay. Ginagyaban. Lawig raman ang uh, ano na. Sakop rin dya ka ano. Ah, Pandanan pa dya. Ti ano pa dya tay nga barangay ang magyan na tay. Astar na sa Lambunao.
Ah, ate ko na mo rayo pa yun, no? twenty kilometers pa tay. Abo. Lima pa lang dya. Abo, ate mga twenty-five gle, no? Hmm. Eh, lagaw-lagaw laman akin niya tay. Lagaw-lagaw ko to tay, kundi nasta, balik lang ko karon. Pwede ka dito to tay. Eh, lagaw lang ko. Eh. Salamat kita tay, balik lang ko karon tay. Ah? Ah, may kalog. Ay. Okay. Hanggang uh, dito lang po tayo dahil merong uh, kanal po rito na malaki. Hindi pa po nagawa mga kaibigan kasi walang uh, uh, box culvert or uh, tamburong na inilagay pa mga kaibigan. But so far, this is the place going to uh, Lambunao, Iloilo. And this is the road so far being constructed. So ito na po mga kaibigan. So wala tayong magawa. Tayo po ay babalik sa ating uh, dinaanan. To, balik ko to. Di inyo balay. Ah.
And right now we're going to uh, Villa Valderrama.